Ganito na lang, Miss Cathy, pag etong mga nakaupo sa cabinet ngayon, pag pinag-hair follicle drug test ito, ilan sa tingin mo ang matitira?
Hmm.
Ano lang, estimate lang by fraction.
Estimate lang, okey.
Oo, yung mga kalahati.
Ilan ba cabinet
330 something.
Hindi, cabinet members ngayon.
Ah, cabinet, akala ko Congress. Ilan ba?
Sandali. Cabinet members, Philippines.
Okey. <laughs>
Baka 1/4 din, charot. <laughs>
Okey.
I was told ba 'yan, ano?
Oh, I have been told, ganyan.
I have been told.
Di ba?
Ilan?
So, 22.
Okey, kailangan ko alamin yung mga names.
Okay, eto magbibigay ako ng name ha. So,
Hmm, hmm.
Sige.
i-calculate mo lang sa utak mo kung ilan ang matitira sa kanila.
Okey, sige.
Ilan
Ah, magbigay ka ng name dali ta's mas
Sige.
Oo.
excited na ako magbigay ng clue.
Halimbawa, hindi wag mo sasabihin kung positive o negative, basta i-co-compute mo lang sa utak mo ha.
Hmm, sige.
Hmm.
Lucas Bersamin. I-compute mo lang sa utak mo ha.
Hmm.
Enrique Manalo.
Hmm.
Ralph Recto.
Hmm.
<chuckles>
Gibo Teodoro.
<chuckles>
Hmm.
Okey, natawa ako.
Remulla.
Hmm.
Abalos.
Hmm, Diyos ko. <chuckles>
<laughs> Ito,
<laughs> May quiz, may quiz. <laughs>
Francisco Tiu Laurel Jr.
Hmm.
Okay. Bienvenido Laguesma.
Hmm.
Teodoro Herbosa.
Hmm.
Jose Rizalino Acuzar.
Hmm.
Jaime Bautista.
Hmm.
Rafael Lotilla.
Hmm.
Sonny Angara.
Hmm.
Maria Antonia Loyzaga.
Hmm.
Amenah Pangandaman. Binibilang mo kung ilan yung matatanggal ha. Renato Solidum.
Hmm. Teka lang, ah.
<coughs>
Hindi, binibilang ko kung sino yung alam ko.
Oo nga.
Ay, yeah, hindi, ang tanong na lang ilan dun sa alam mo?
Kaya nga, kaya
Ganon na lang.
Sandali lang, sandali lang.
Okey go.
Ito hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Oh, okey.
Oo.
Oh, Conrado Estrella.
Hmm.
Christina Garcia Frasco.
Okey.
Rex Gatchalian.
Hmm.
Manuel Bonoan.
Hmm.
Ivan John Uy.
Hmm.
Yung nag-ano, naggurgor ng koneksyon mo kanina, charing. <laughs>
Hmm.
Eduardo Año. Eduardo Año.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Arsenio Balisacan.
Mhm.
Frederick Go.
Hmm.
Juan Ponce Enrile, Andres Oo.
Hmm. Hindi naman yun, grabe naman <chuckles> siya pa.
<laughs> 100 na 'no, tumitira pa.
<laughs>
Well, yung mga anak niya sinabi naman niya.
Grabe naman.
Andres Centino,
Okey. <chuckles>
Hmm.
Larry Gadon, Carlito Galvez,
Hmm. Hmm.
Antonio Lagdameo,
Hmm.
Oh, sure yun.
Menardo Guevarra,
Hmm.
Cheloy Garafil,
Mm.
and lastly, Mark Leandro Mendoza. Ilan sa lahat na yon ang sa tingin mo magpa-positive sa hair follicle drug test pag ginawa siya ngayong araw na to?
Feeling ko 10.
Ay!
<laughs> Oh my God, halos kalahati.
Oh, 'di ba? Ano yung sabi niya? Ano yung sabi mo? I have been
I have been told.
I have been told.
Hmm. I'm talking about way back ha, malay mo nagbago.
Ano lang to kaya nga ang makakapag-confirm lang o disconfirm ay hair follicle drug.
Hmm. Yeah.
Nililinaw lang po namin, base sa information ni Miss Cathy Binag ng 10 years of background knowledge.
Mm. Mm.
Background check. <laughs> Background, pulburon check.
Yeah.
Full check.
Out of 22, 10, 10.
At least 10? At least 10?
At least 10.
Ah, ano bang gagawin ng protector of the people? I-raid niya yung Malacanang.
Ilan yung sinabi mo?
22.
Oh, oh my gosh, kalahati halos.
22.
Yeah, pumasa ka na sa ano, board exam.
Pero,
<laughs>
<laughs>
hindi ah. Ang ano, so 50, so ayun nga, at least 10 ng mga, yung mga binanggit ko ha, so siguro may more than 22 dito.
Hmm.
You can just check dun sa Wikipedia kasi nandun lahat yung mga binanggit ko.
Mm.
So, ang ano dito is kung at least 10.
Yeah.
So, kaya hindi ka na talaga nag-participate ng 2022 elections.
Ako? Yeah, partly kasi actually hindi ako voter. 'Di ba kinuwento ko yan sa'yo, Sis Maharlika?
Yeah. Yes.